Good morning everyone. Ayan. <laughs> Good morning guys. Ayan, pag umaga, ganyan ang bunso ko. Sobrang lambing niyan sa akin. Ayan, napakalambing na dalaga, kahit dalaga na yan. Ayan, sobrang lambing pa rin yan ng baby namin yan. Ang tawag ko sa kanya ay baby. Ayan, ang napakabait na baby ko yan at napakasipag na baby ko. Oh, hello ka muna. Hi! Mahihiyain siya guys. Ayan, nakikita niyo lang siya sa aking mga ina-upload na picture. Ayan, yung aking bunso-bunsuan na yan. Say hi nga, say hi, dali na. Hi muna, kunting, kunting, kunting.
Mm.
Patingin, patingin. Hello, good morning.
Mm,
<laughs>
Mm,
Yan.
Aray.
Ay, sorry. Ayan guys, umaga na naman. Start na naman tayo ng ating mga gagawin sa umaga. Ayan. Hello, shout out po sa inyong lahat dyan sa mga nanonood ng aking vlog. Ayan, tapos pa lang natin magligpit sa loob ng aming kwarto ni nanay. At ayan nga, bagong gising na rin ang aking baby baby yan. Baby ang tawag sa kanya guys. Kasi ganun talaga, napakalambing talaga na bata no. Ayan. Shout out po. Ayan, tumatawag din si nanay. Yung baby kong isa rin. <laughs> Ano ba? Aren. Di manan inaalin ma. Butaka yan. Almusal na pa kayo guys. Ayan, shout out po sa inyo. Ay, makulimlim na naman ang panahon namin dito sa Bicol. So, ayan, shout out po.